Hi guys! Welcome back to Ate She VLOGS. So for today's video guys, ayan, nag-blowout po ang aking boss. So ayan ang aming pagkain. Birthday niya po ngayon, Ma'am Michelle Prado.
Hello po.
Happy, happy birthday, Ma'am.
Ma'am.
So ayan, meron pa tayong pahalo-halo. Siyempre, ayaw na daw, ayaw na daw, ayaw na daw. May papalabok pa. At may pizza pa, siyempre.
Inday.
Ha?
Ang galing.
Ano tayo sa ilaw eh. Wala kahit anong gawin eh. Ayan guys, so yan, let's pray. Thank you Lord sa ihatag niyong pagkain sa amin. Thank you so much. So ayan po, let's eat na po. Sarap ng chicken guys. May palabok pa kami guys. Ayan guys. Ayan guys ah.
Sarap na tumitan ko.
Nakang alak dito. Sabi, ito ah. Kahit di lang gawin niya, nakikita na yung mukha mo, ipakita mo na. Mamaya may ilad ko sa imo. Ha?
Ayoko. Savings lang ako.
Guys, kami kaayo aming pananghalian.
Ay tayo, babes.
Nung kami tayo. Yan. Ano?
Sarap pag libre. Ano
Ang kinuha niya is 4 pieces.
Happy birthday, Ma'am Michelle. Love you. Marami pang birthday darating.
Yep.
Ang wish ko lang ay magkasama tayo lagi lahat dito.
Ano ko?
Ay. Super bait ng amo namin. Napakabait.
Excuse me, saglit lang. Saglit lang guys ha. Ayan.
Parang mama na lang natin si Ma'am Michelle, no?
Mama kapatid.
Mamang kapatid. Mapupurga tayo nito guys sa ano, fried chicken. Ay ano? Mang Inasal.
Ang ulam namin guys, adobong manok. So, hindi namin inulam kasi hindi pa birthday si Madam. Bakit?
Maligayang bati sa kaarawan ng aming madam. Salamat, madam, sa mga inasal.
Saan tayo, guys?
Huwag tayo.
Nakakover pa pala yung aking halo-halo.
Bawal ako sa halo-halo. Kaya, tubig na lang ako guys na maligamgam.
Ito lamang ako.
Babes, kain tayo, babes.
Ah, tita.
Ha?
Parang nahiya ka. Kain tayo. Tunaw na guys ang halo-halo guys. Sarap.
Parang naglalanlan na lang ako ng ulam guys. Kasi pag dinamihan ng kanin, delikado.
Mamaya. Kain tayo guys. Masilaw lang guys kasi ano, ay naka-on pa yung ilaw natin guys.
Sinadya ko eh.
Hindi, lalong pa ano yan, padilim.
Madilim nga eh. Kaya nga pinailaw ko konti. Ito talaga ang gusto ko, mga buto-buto. Sarap na sarap ako niyan. Basta mga buto.
Mang Inasal. Sarap to the bones. Kain tayo guys. Mamaya, kain naman kami ng cake. Alam nyo guys, galing pala ako ng China Bank. Naantok na ako doon kakapirma.
Bakit naman tayo natin naman?
Na-disqualify ang aking ATM.
Ha?
Sobrang tagal na kasing walang laman.
Ah, tapos?
Inulit. Dahil guys, nagkaroon na tayong konting sahod after 3 years. Kahit pa paano, pero ano pa yun, floating pa kasi inaayos ko itong akin Papel. Ang hirap. Ang daming pipilapan na maliliit na letra. Tapos hindi ko makita-kita.
Kaya nagkakamali ka dahil hindi mo masyado maklaro yung mga letra.
Hindi ako nagkamali sa sulat. Sa pirma.
Oo, ang pirma mo?
Sa pirma lang po ako guys nagkamali.
Bakit naman? Ipirma mo yun eh. Ano ba yan?
Ano po? Kailangan ayos na ayos.
Parehas dapat.
Ang galing. Sprayan ko na yan. Ano yan? Saan na? Ay, baka spray ah. Maya.
Ito? Baka naman yan sa kanin natin ha?
Hindi. Ayan guys. Dami namin. Nakailang pad ako. Bago ma-perfect ang pirma ko. Magaling tumingin yung nag-a-assist sa akin. Ang pad na pirma. May mga konting tanong. Click. Mga konting tanong. Kung saan daw ba galing yung pera.
Rocky! Rock!
Yan.
Ayoko na. Papansit palabok ako.
Hati mo na lang yan pag ano na lang na. Parang pizza. May pizza pa kami guys. Pero yung pizza parang mamaya na lang.
Ayoko na mga pizza-pizza na. Ito.
Hmm?
Ito.
Yellow.
Ang galing ah. Daday. Ikaw maghati, day.
Hmm?
Ikaw maghati.
Ikaw na, Day. Yung malaking sandok, Day. Kuha ka doon kay ma'am.
Ay, mga na dyan.
Share namin, Day. Ang mga spelling ko pa guys, medyo mali. Pero na okay na, kaya lang may mga another pirma kapag nagkamali.
May konting interview. Bakit nagkaroon ng pera?
Bakit, Rak?
Ano ba yun? About content creator, hindi sa
Paano ba? Ganyan? Ano?
Pizza.
Ganito na.
Ganun lang yung sa'yo lang kunin pag ganun.
Akala ko ba hatiin ko na lang?
Huwag na, kumuha ka lang.
Ah, sige.
Hindi maubos yung isa, guys. Napapalabok tayo, guys.
Magpapalabok ako kasi masarap ang palabok.
Yan, ganyan.
Ay!
Okay lang lang. Ayan, guys. Ito, guys.
Naku, ano yan?
Wala na, guys. Stop muna. Ayan, guys. Nagsilong muna ang sinampay kasi maulan. Umulan bigla. Yan, matuyo-tuyo na yun. Balik tayo sa YouTube. After 3 years, guys, makakatikim na rin tayo ng biyaya. Pero, hindi pa yun na ano, nasa taas pa rin papel. Daming papel, ang daming pinirmahan.
Bakit?
Daming interview.
Ganun talaga.
Okay lang.
Sa kunting halaga ay mahalaga.
Mabait. Ngayon, mabait yung daan sa akin. At least.
Hindi naman masyado ako busog. Bakit ko? Nagutuman kasi ako.
Ako na ganyan ako eh. May taho ako sa kanto. May taho. May taho sa kanto, guys. Bili sana ng tofu. Wala naman barya yung pera ko. Eh. Kulang na yung barya ko. Ano na, binili ko taho. Hindi ko na kayang ubusin yung kanin. May aso naman ako. Bibigay ko na sa aso ko. Kain tayo ng palabok. Yan. Hindi, hindi, hindi. Hindi.
Wala, ayaw. Magkakain pa dito, apat eh. Be! Wait lang, Be! Off mo muna yan. Tapusin ko lang to. Yan. So, kain tayo, guys. Hindi. Magla-live kami pagkatapos kong kumain. So, ayan guys. Ito na yung aking ano. Ha? Ang gusto mo? Isda? Mamaya. Ayun, ang teknik kumakain, no? Yan guys. Sarap ng kain namin guys. Kaya guys, tuloy-tuloy lang mag-YouTube kasi may sahod naman talaga dyan. Kailangan lang matyaga. Hanggang dito na lang. Ubusin ko lang ito guys. Ganito kumain walang arte-arte. Ayan guys, umuulan, no?
Tapos. So, maraming maraming salamat po. Ano masasabi mo? Ano masasabi mo? Anong gusto? <laughs> Maraming maraming salamat po sa panonood niyo sa aking video. Maraming maraming salamat. At ingat po tayong lahat kasi maulan ngayon. Thank you for watching. Magandang buhay.